Guys, kain tayo guys, oh. Kain doon naman ang aming tira ng aming amo guys. Sayang guys, hindi namin kainin. Ang dami to guys, oh. Ano ba ito? Chicken curry. Chicken curry. Tapos may kunting kano. Hindi naman siya marumi kasi naka-service spoon siya. Ayan, oh, oh. Oh. Ano? Ano? Kain-kain na muna tayo guys. Kain muna tayo guys. Hintay muna kayo dyan guys ha. Kasi kakain ako guys kasi. Walang diet-diet muna ngayon guys kasi masarap yung pagkain namin. Oh, namiss ko na to. Namiss ko na to guys eh. Ang ano, biryani yata, biryani chicken. Namiss ko na to. Ayan. Namiss ko na yan. Saka itong chicken curry. Masarap ito ano sa kubos. Ay, dala-dalawa yung kutsara ko ah. Ayaw mo ng tinidor. Ayan. Miss ko na yung pagkain na ganito guys. Mm. Ang bigat ng kutsara namin guys. Tara kain guys. Ano ito? Ano ito maanghang?
Hmm. Okay boss.
Mm, sauce. Ito yung ginawa natin na cucumber. Mm. Masarap sa kubos eh.
Hmm.
Grabe. Kain tayo guys. Kaya yung mga Arabo. Pero Indian food to siya. Sa Indian food sa sa Arabo kasi walang isa lang sila. Miss ko ng ganitong pagkain ba? Wala kayo drinks na.
Oh, dagdag tubig no?
Sandali lang man yan. Lagyan mo lang kung ano. Nabis mo mag-yelo yan. Yelo ka. Hindi mo natid yung cake doon kay ano.
Hmm?
Hindi mo natid ang cake.
Kalimot gani ko.
Hmm?
Kalimot ko.
Ay, nandyan lala si Tambok, nakaupo din sa gilid.
Hmm.
Ay, ngayong nandyan yan, parang mahina muna ang hatid-hatiran.
Absent sa.
<laughs> Absent sa. Next time na lang ang hatid-hatiran, ha? Medyo intindi-intindi naman, ha? Ay baka matapunan kami ng passport. <laughs> Nandito yung aming haring gangis. Mm-mm.
Di man ko ibas ko ganina te.
Hmm? Hindi, nagawa siya ng, nagawa siya ng video. Yung video na ganun lang kaliit.
Mm. Unya.
Tulog ka nung naginip ka. Dinilit niya, ulitin niya.
Ay, tubig diri. Layo na tubig na to.
Wala laman to?
Ito ko tong ko to nabawasan.
Wala naman laman yan. forty-five pa. Kalayo na namin. Siya forty-five pa. Ano yun? Hmm. Mm-hmm.
Ang dyan po man ano.
Mm-hmm. Nandyan. Ba't puti yung ano mo, Riz?
Ah.
Sarap mo na yung biryani, Riz. Miss ko na itong biryani.
Ano?
Ano yung ibang putahe? Ubos nilang iba, no? Bye guys. Thank you for watching.